Alright mga kabutingting, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kabutingting. Welcome back ulit sa ating channel. So for today's video mga kabutingting ay share ko lang sa inyo, no, yung aking DIY na flashing na ginagawa mga kabutingting. Ayan, no. So ito yung ginawa ko kagabi. So yan, i-share ko lang sa inyo kung paano ko ginawa ito mga kabutingting. So mano-mano lang ito mga kabutingting. Ayan, gumamit lang ako ng mga clamp. So, ito yung mga nagawa ko. Ayan mga kabutingting, oh. Ayun. So tinatawag to ng box type na flashing. Yan mga kabutingting. Oh. Ito 0.5. 0.5 yung kanyang kapal mga kabutingting. Ayan, yun yung mga ginagawa ko. So ang ginawa ko lang, clean sheet lang to, pero makapal to mga kabutingting. Ayan oh, kapal kaya mahirap siyang ibibend, no? So maganda sana kung mayroong bender, kaso sa akin mano-mano lang. Ayan, gumamit lang ako ng C-channel. Tapos yun, ginaganyan ko lang, kinakamay ko lang talaga. So yun, kung gustong yung mag DIY, kung ano yung unang proseso na gagawin siya. So ito pala, ang sukat ng ginawa ko, 4 feet to. So parang kasing laki ng plywood. So ang ginawa ko, hinati ko sa apat. Sa apat na piraso. Tulad nito, pinutol-putol ko na mga butingting. Buo sana ang bubuuin ko yung 8 feet. So yung 8 feet, binuo ko sana yung kaso napakatigas. Kaya ang ginawa ko, inano ko na lang siya, 4 feet. 4 feet by 1 feet. So 12 inches ang lapad nito. Ang mag-ano ako ng drop ng 5 inches. Tapos 1, 1, tapos 3, 1 na. Ganun mga butingting ang ginagawa ko. So tingnan nyo lang mga butingting, no, kung paano ko ginawa, kung paano ko sinimulan. Yan, sundan nyo lang mga butingting. So kailangan din ng gloves mga butingting para hindi tayo masugatan. Yan, importante na mayroon tayong gloves. Tapos gumamit ako ng clamp dahil wala naman akong kasama. Kaya gumamit ako ng clamp. Ito. Ayan mga butingting. Hindi naman siya talaga 100% na maganda talaga yung kanto niya, no? Kasi nga makapal po itong yero na to. Pero kung siguro manipis siya, kayang-kaya natin talagang maganda yung kanto niya. Pero at least kahit paano ay nagagawa natin ng ayos. Okay ko na. Sukat muna tayo ng 5 inches. Yan, 5 inches dito sa kanyang drop. 5 inches. Yan. Tapos dito naman 5 inches din.
Hindi pwedeng pa ganun. Baka mahirapan tayo. Ito muna. Ganyan. Kasi gagawa tayo ng drop. Ayan. Ayan. Pag nakuha nyo na yung kanto mga butingting, andito yung kanto niya. Okay. Maglagay tayo ng bakal. Paipit. Tapos natin ipitin. Saka natin gamitin yung clamp. Ipit natin sa clamp. Sa kabila, ganun din. Ipit mo siya mga butingting, ganyan. Ganyan mga butingting. Naipit na. So pag naipit na yan, tutupiin na natin. So magsimula tayo dito. Dahan-dahan, pag ganun, papunta ron. Ngayon, apakan muna natin to. Ayan. Mga butingting, hindi biro to ah, kasi 0.5 yung yero natin, matigas talaga. So dito ka magsimula. Ganito yung lang siya. Ayan o. Ganun. Hindi siya basta-basta talaga. Kasi matigas. Ayan o. So ito mga kabutingting, ano lang talaga to. Mukha mano-mano talaga. Ayan. Ayan mga kabutingting. So konting ano pa, konting ayos natin. Ayan. Mga kabutingting oh. Ganyan itsura niya. So ganito mo lang siya para tumupi ng todo. Alalay lang ha, alalay lang. Yan. Yan. Para mag-eskwala na siya. Napakatigas ng yero mga butingting. Ayan mga butingting. So ito yung drop natin. Kaya mangyayari, pag ganun tayo. Pagkatapos ng mga butingting, sukat naman tayo ng uno. Uno, para dun sa kanyang box. Uno. Ito yun, oh. Ito yung harapan niya. Para maging ganito siya mga butingting, oh. Ito. Ito, uno to. Uno, tapos uno media. Tapos, tres. Tres na to, tapos ito uno. Kukuhit tayo ng uno.
Ayan. Ayan, uno. Tapos, porma natin ulit dito. Ipit natin ulit. Ayan. So, saktuhin mo lang talaga na uno yung ating box. Ayan. Tapos dito, ganun din. Uno ka rin dito. Yan mga butingting. Yan, uno. Tapos to, ganun din. Yan o, may guhit. So, ang gawin natin dyan, tutupin natin. Tutupin natin uli mga butingting. So, yung kamay mo dito. Yan. Yan mga butingting, oh. Ganun mo lang. Yan. Andahanin mo lang siya. Huwag mo siyang pwersahin. Yan. Ganun lang. Tanggal. Tapos natin pumorma ng ganito, pag ano naman tayo. Yan. So ito yung ating kukunin. Yan. So ang porma naman natin ay pag ganito. Yan. Yan mga kabutingting. Ay, isa, ganun din. Mga kabutingting, yan. So kailangan mo lang idiin to. Yan. Tandaan natin. Oh. Yan. So, ganun. Ganyan ang butingting. Oh. Ito mga butingting, oh. Diretso natin to. Tupiin ito. Dito.
Yan, dito mga butingting. Ganito mo lang siya. Diinan mo lang dito, o kaya dito. Lagay ka ng bakal. Lagay ka ng bakal. Para press siya. Yan o. Oh. Ganun mga butingting. Yan, ganun mga butingting. Yan o. Yan mga butingting o. Diba? Box type. So, ganun po mga butingting ang paggawa ng ano, ating pinaka box type na gutter. So, ito, medyo naka-slanting mga butingting pag tayo. Ang gawin mo lang dyan, gagawin mo lang siya. Gagawin mo lang siya. Tutupiin. Yan. Unti-unti. Yan. Para magporma siya. Yan. Yan lang, mabutingting. Oh. Oh. Diba? Kunting hilot lang. Kasi hindi naman perfect yung ating ginawang DIY, no? Pero okay na. Maganda na mga butingting ngayon. Oh. Akala mo naka-bender. Pero iba pa rin talaga yung mayroon kang bender mga butingting. Yan. Diba? Ayan mga butingting. So yun po yung mga gawa ko. Ayun o. Ito mga butingting, doon ko ito gagamitin sa taas. Yun. Yun mga butingting. Doon ko gagamitin yan, doon sa taas na yan. Abang-abangan nyo yan pag nailagay ko doon. Yun mga butingting. Ito yung ating ginawang box type na gutter, no. So ikinakabit na natin dito sa taas. Ito mga butingting. Oh. Ito yung iba. Naikabit ko na. Ayan. Hanggang doon yan mga butingting. Oh. Ayan ang itsura niya mga butingting.